Kalingap. Yan o. Pabahay po natin, mga kaibigan. Yan o. Malaki po ito. Tatlong kwarto po yan para sa loob. Let's go sa loob. Para makita niyo po gaano kalaki nito. Ay, naka-tiles na. Nagka-tiles na pala, kuya. Nagka-tiles na pala. Dalawang kwarto, no, kuya? Tatlo? Isa, dalawa, ah, ito tatlo. Ang kwarto po yan. Ito yung pinaka, ah, yan, no? Lutuan, banggirahan, kusina, C R. Yan, no? Super laki po, mga kaibigan. Isa po sa babae ng Team Kalingap. Headed by Kalingap Rab. Ang pabahay po namin po ay two hundred fifty na. Meron pa kaming patapos na tatlong pabahay. Kaya ngayon pong taon, maaaring abot po ng three hundred pabahay po ng Team Kalingap. Yan o. Ito singkit o. Singkit ba ito? Ah, kapatid. <laughs> Laki ng bahay ito, mga kaibigan. O. Yan o. Super laki po ang babahay po ng Kalingap. Yan o. Yan, mga kaibigan. Para kay Ingkit yan. Support, uh,